Guys, good morning. Ako nga pala si Alvic Canon from Bicol. Before ako na-involve sa AIMGLOBAL, dati akong empleyado. Nakidnap lang ako ng pinsan ko. Walang ka-idea sa network marketing. So yun nga, sabi ko, subukan ko siya kasi ang tagal ko nang nagtatrabaho. So yun nga, nakaka-survive naman. Pero hindi ko nakukuha yung gusto kong bahay, sasakyan, savings. Nung nag-start ako, ang hirap, maraming rejection, maraming hindi naniniwala sa akin. Pero isa lang yung naka-mindset sa akin, eh, pag ginawa mo yung business, kahit gaano mo siya kahirap, kung mababago naman ang buhay mo, tuloy ka lang. After 2 years, because of AIMGLOBAL, yung nakabili ako ng sasakyan, nakapagpatayo ako ng bahay. Ang good news pa ngayon, 1 month pa lang nung pinagawa ko yung bahay, ito nga, grabe, hawak ko ng manibela. Ford Everest Trend 2016 model, mainit-init pa, ayan, naka-plastic pa oh. So grabe, hindi ako magkatulog dahil sabi ko grabe, parang dati pangarap lang eh. Pero ngayon totoo na pala, totoo na siya. Salamat ako unang-una kay Lord dahil merong AIMGLOBAL sa mga may-ari. Salamat po sa mga training team, sa mga leaders, pati sa mga upline, then crossline, sa mga members. Ay grabe, sobrang thankful talaga dahil may AIMGLOBAL. So ikaw na ngayon nanonood dyan, huwag mo nang pagdudahan. Try mo yung AIMGLOBAL. Ang dami na nagkaresulta. 2,000 ang naging milyonaryo na AIMGLOBAL. So ang kailangan mo na lang gawin ngayon is mag-join ka. So kung ikaw naman yung member, kung feeling mo wala ka pang resulta o wala ka pang kinikita malaki, huwag ka lang mainip.
Kasi ang pagyaman naman talaga is walang instant. So bago namin nakuha yung resulta ngayon, maraming challenge kami pinagdaanan. So ang maganda lang nun, yung papupuntahan mo is success. Basta may pangarap ka, pwedeng mangyari yan basta nasa AIMGLOBAL ka. Think positive. Power. Grabe.
Welcome to my house. Play that music too loud. Show me what you do now. We don't have to go out. Welcome to my house, baby, take control now. We can't even slow down. We don't have to go out. Welcome to my house. Play that music too loud. Show me what you do.